Ang San Bartolome ay isang nakaislang lalawigan na kinapapalooban ng limang munisipalidad, ang Santa Ines, Santa Clara, Santa Marina, Dolores at Rosario. Kapansin-pansin na pulos pangalang pambabae maliban sa pangalan ng lalawigan, ang San Bartolome, pangalang panlalaki, na dapat lang bilang ulo ng kapuluan ng mga bayan. Ngayon lang nakarating si Elena sa lugar nina Marius, pero sa una pa lang na pagkakataon ay hinangaan na agad niya ang lalawigang ito. Sa paligid ng makalabas sila sa lokal na paliparan ay kitang-kita ang kaunlaran, nagtataasan ang mga gusali at sa ibayo ng kalsada, sa mismong tapat ng domestic airport, nakahilera ang mga establishmentong pangnegosyo, bangko, restaurant, brokerage firm at kung ano-ano pa, na dapat lang. Dahil bukod sa pantalan, narito ang sentro ng negosyo. Nagugutom ka ba? Tanong ni Tim kay Elena. Kung gusto mo'y kakain muna tayo bago dumiretso ng uwi sa Villa. Villa? Takang tanong niya. Oo, Villa. Bakit wala bang nabanggit ang nobyo mo sa'yo? Tanong din nito. Hindi ba niya nasabi na sa'yo na isang malaking villa ang bahay ng mga Serrano? Ancestral house yon na nagpasalin-salin na lang. At ngayon nga'y nakatakdang mapasalin sa kamay ng nobyo mo. Nakatingin lang siya sa mukha ng lalaki. Hindi siya nagsalita, pero naisip niya, bakit sinasabi ngayon sa akin ni Tim ang bagay na to, na isang villa, ancestral house ang tirahan ng mga ito? Yun ba ay simpleng pahayag lang na nagbibigay ng impormasyon o pinapahayag para lalo pa siyang insultuhin? Kasama nga naman ang villa sa mana ni Marius. Hindi ako nagugutom, sabi niya maya-maya nang mapansing naghihintay si Tim ng anumang salita mula sa kanya. Umuwi na lang tayo. Kung ganun, tayo na. Sa parking lot ng paliparan sila nagtungo. Isang pulang four-door Toyota RAV4 ang kanilang nilapitan. At agad binuksan ni Tim ang passenger door. Nagtataka ang tingin ng dalaga. Dito ko ipinapark ang kotse ko tuwing lumuluwas ako ng Manila. Paliwanag nito nang makapwesto na sa harap ng steering wheel. In-start nito ang makina. Long-term basis, mabuti na yung ganito. Walang problema anumang araw at oras ako umuwi. Hindi ba natin hihintayin si Marius? Tanong niya nang minamaniobra ni Tim ang auto nito pailabas ng parking lot. Ikaw na rin ang nagsabi. Anitong hindi siya tinitingnan. Pinapaatras nito ang sasakyan. Bukas pa ang sunod na flight. Kung sumunod man ang nobyo mo, bukas na darating yun. Nadagdagan ang inis niya kay Marius. Bakit hindi ito dumating sa takdang oras? Bakit hinayaan siya nitong maisama ng tiyuhin nito na ilang araw pa lang niyang nakikilala?
Maya-maya nasa National Highway na sila. Oh, bakit bigla kang natahimik? Tanaw ni Tim. Wala. I'll make a guess. Si Marius ang laman ng isip mo, no? Yeah, naaasar ako sa kanya. Pag-amin niya. Dahil hindi siya bumalik sa takdang oras, ganun ba? Oo. Dapat ay kasama ko siya. Kung ako sa'yo, hindi ako masyadong mag-i-expect kay Marius, sabi nito. He's only a child, an irresponsible child. It will take years para maging responsable ang isang katulad niya. That's why I'm quite strict in dealing with him. Ibinaling niya ang inis kay Tim bagamat alam niyang totoo ang sinasabi nito tungkol sa pamangkin. Hindi responsable si Marius, mariing sabi niya. Mali lang siguro ang approach mo kung bakit di mo makita ang positive side niya. Tumawa ito ng mahina. Touchy who? Basta tungkol sa nobyo mo'y parang maramdamin ka. Dahil napapansin kong minamaliit mo siya. Yeah, do I? Sabi nito. Nakataas ang isang kilay nang lingunin siya. Elena, kung hindi ako naging istrikto sa pamangkin ko'y mas malala marahil ang ugali niya. Bakit? Ano ba ang problema mo sa kanya? Ulos niya. Marami. Pero ngayon ko lang natuklasan itong pinakamalala. Sagot nitong may diin. At ito yung pagpatol niya sa'yo. Look! Yeah, look. Putol nito sa gusto niyang sabihin. He's barely 20 years old and yet meron na siyang ka-live-in. I'm not... Pinigil niya ang sarili sa muntik ng pagtatapat na wala silang relasyon ni Marius. Sa paningin nga siguro ng isang old-fashioned na katulad mo, siguro nga'y masama ang ginagawa namin. Pero nasa modernong panahon tayo, Mr. Serrano. Magpapakasal naman kami later on. So what's wrong with us living together? Parang nakatikwas ang kaliwang bahagi ng bibig ni Tim nang sulimpatin ng dalaga ang passenger side. Bahagyang bumuka ang bibig nito. Parang nagpigil ito na gustong sabihin. Para namang biglang nanginig ang mga tuhod ni Elena. Pati siya ay ibig mangilabot sa kasinungalingang sinabi sa tiyuhin ng kaibigang si Marius. Hindi niya akalaing lalabas ang ganoong mga salita sa kanyang bibig, pagkat numero uno siyang tutol sa premarital sex or sex outside marriage. Tutol na tutol siya sa mga live-in. At ngayon nagsasalita siya sa harap ni Tim ng ganon. Hindi niya maintindihan ang sarili kung bakit kailangang masangkot siya sa ganitong sigalot. Pakiramdam niya ay palala pa ng palala ang problema. At kasalanan niya na bahagi siya ngayon ng problemang iyon. Kung bagay nakita na niya ang kumunoy pero hindi pa rin niya iniwasan. Naglakas loob pa rin siyang tahakin ang landas patungo roon. Na-challenge kasi siya kay Tim, pagbibigay katwiran niya sa kinasuungang problema. Kung umasta ito'y akala mo kung sino at pinagbintangan pa siyang mukhang kwarta.
Kung sa bagay may kasalanan din sa mga nangyari ang kaibigan niyang si Marius. Nagsinungaling ito sa tiyuhin tungkol sa kanila. Sinabing magnobyo raw sila gayong ang totoo'y wala naman silang ugnayan. At siya namang si Luka-Luka, sa kagustuhang makatulong kay Marius, ay hinayaan na lang ang sarili na masangkot sa problema ng mag-angkel. Para siyang tuyong dahon na nilaglag sa agos at ngayon inaanod patungo sa lugar na hindi niya alam. Dumaan sila sa isang highway na malapit sa baybayin ng dagat. Nangangasul ang tubig at mabini ang mga alon. May paisa-isang ibon na nakadipa ang mga pakpak. Palutang-lutang sa hangin habang nag-aabang ng madadagit na isda. Kay gandang tanawin, naisaloob niya. Pwede ko bang buksan ang bintana? Tanong niya. Sure, sagot ni Tim. Yun din nga sana ang sasabihin ko. Tuwing nagdaraan ako rito'y gustong-gusto ko ring sumagap ng sariwang hangin. Binubuksan ko ang bintana. Pinapatay ko ang aircon. Kung minsan pa'y humihinto talaga ako para lang tumanaw ng matagal sa lawak ng dagat. Binuksan ni Elena ang bintana sa gawi niya at pinatay naman ni Tim ang air conditioner ng sasakyan. Tumanaw ang dalaga sa malayo. Pero kahit nasa malayo ang tanaw niya ay buhay na buhay ang diwa niya sa katabing lalaki. Bakit ba ganito ang ugali ng taong ito? Naitanong niya sa sarili. Kung minsa'y masyadong masungit at kung minsan na may kinakikitaan niya ng kalambutan ng ugali. Kunwari hindi niya pinansin ang huling sinabi ng binata, pero nilimi niyang mabuti. And between the lines ay parang may nabasa siyang positibong character ni Tim. Hindi na niya matandaan kung anong magazine iyon na kamakailan ay nabasa niya. Iyon ay isang article na tumatalakay sa mga tagong ugali ng tao. Kadalasan daw ay may malambot na puso ang isang individual na nakaka-appreciate ng ganda ng kalikasan. May malambot din kayang puso si Tim after all. Bakit naa-appreciate nito ang kagandahan ng dagat, ang ginhawang dulot ng sariwang hangin? Tinapunan niya ng isang mabilis na tingin ang binata. Pero tiyempong nagbaling ng mukha sa direksyon niya si Tim at nagtama ang kanilang tingin. Tumawa ang binata ng pasarkastiko. You don't like me, do you? Sabi nito. Marunong ka palang humalata. Sabi naman niya, may katarayan. Obvious naman eh, kitang-kita sa kilos mo. Ikaw ang naunang nagpakita ng disgusto sa akin, sabi ng isip niya. Pero hindi niya sinabi ng literal. Nagkibit balikat si Tim. Well, I guess, may kasalanan din nga siguro ako. Kung bakit hostile ka sa akin, sabi uli nito na ngayon nakatuon ng pansin sa dinaraan ng highway. Ano nga bang magagawa ko kung ikaw ang minahal ng pamangkin ko? Ang mabuti na lang sigurong gawin natin ay magpatawaran kung may nagawa man tayong mali sa isa't isa. Bumaling siya rito. Wala akong ginawang mali sa'yo, singhal nito. Ikaw itong basta lang sumulpot at kung ano-ano ang sinabi sa akin. Tinangka mo pa akong bilhin. I mean, gusto mo pa akong bayaran. Layuan ko lang si Marius. Well, I'm sorry. Hindi siya sumagot. Malapit na tayo sa villa. Sabay ulit ni Tim.
Baka naman pwedeng hindi ka na nakasimangot bago man lang tayo dumating ron. Nakakahiya sa mga taong daratnan natin doon. Mga tao, marami ibig sabihin. Sino-sino bang nasa bahay niyo? Tanong niya. Tatlong maid, isang hardinero, isang cook at si Mang Cantina, ang family driver. Wala ba kayong mga kamag-anak na kasama sa villa? Wala. Wala kayong mga kamag-anak. Sa kamag-anak marami, pero hindi namin sila kasama sa bahay. Ay oo nga pala, meron dati, si Jimmy. First cousin ko yun. Dati assistant ko sa asyenda, pero wala na siya. Patay na, magpa 5 years na. May lungkot na nakita si Elena sa mga mata ni Tim habang nagkukwento ito tungkol sa namatay na pinsan. Ewan ng dalaga kung bakit parang nakaramdam siya ng awa rito. Naawa siya rito at sa proseso ay bahagyang nabawasan.